Ito mga boss, hingi tayo ng tulong sa dumadaan dito. Kasi <clears throat> ito yung mga single lang ating hingian ng tulong. Single. Dong. Dong. Saan uwi niyo, Dong? Saan uwi niyo? Saan uwi niyo?
Ano, sir?
Ha? Saan kayo uwi?
Yan lang.
Yan lang? Pwede makahingi ng tulong?
Ano?
Na ano kasi yung gulong namin?
Na?
Na ano ba?
Flat?
Oh, nawala ng ano. Flat na yata yun kasi pwede makahingi ng tulong. Ha? Gusto lang. Saan ba dito nga malapit na ano?
Shop, vulcanizing shop.
Oo.
Diyan po, sir, sa unahan.
Pwede i-ano ko sa inyo, kayo na ang mag-ano doon.
Oo, sir.
Pwede? Sige, dito. Ito, pwede na to.
Ano po yun, sir?
Bigay ko sa'yo. Ito yung gulong, oh.
Hindi naman yan gulong.
Ito nga, ano ko sa inyo, bibigay ko sa inyo. Electric fan, stand fan. Ano, payag ba kayo?
Sabot kayo.
Ha? Anong pangalan mo?
Ariel.
Ariel, ikaw.
Omar.
Kaso dalawa kayo. Di ba?
Ano?
Oh. Sinadya talaga namin na dalawa ang ano namin para may maghawak nito. Dala. Okay ba sa inyo? Bigay namin to. Ha? Ito to, bago to. Eh, anong masasabi niyo?
Salamat, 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 sir.
<laughs> Kasi may dumadaan dito, ayaw huminto. Buti kayo, huminto kayo. At saka ang gusto namin na, ano ba, tutulong ba? Kami na, ako nagkunwari lang ako na mahingi ng tulong. Pero ang totoo niya, bibigay ko sa inyo.
Ako kasi ano, sir, yung balaplatan.
Hindi, hindi, hindi po totoo. Okay na yan.
Thank you, sir.
May mga tao talaga, mga boss, na ayaw nilang maano, tumulong. Boss!
Asa mga biyahe? Ah, mga agoy di ka? Ah, nalayo ta pero nakakahiya man sa inyo.
Ano yan sa HIPAL?
Hmm?
Iyo, ilan? May karga? Ya,
Wala, na ano ng gulong namin, na ano ba? Papabulkit sana.
Ay, pabulkit.
Oh.
Ay, di ko <laughs> suito diri.
Ha?
Wala ka suito diri.
Wala ka ito?
Wala ko sa bulkitan diri. Taga mga diri.
Mau gani, ako.
Taga diri kay suito. Wa kalimutan diri.
Ikaw sana kasi kilala tayo eh.
Oo.
Pwede?
Pabulkitan lang.
Baka mayroon dyan sa unahan. Pwede?
Wala may reserba?
Flat na rin eh.
Ang duha ka bo?
Oh, papadala ko nga sa inyo tana. Ano, payag ka?
Mungita ta dito sa subdivision.
Ito nga, oh. Ito ang gulong. Ito nga ang gulong, oh.
Duha ba yung pasulat?
Ito. Ito yung gulong.
Ito?
Oh. Payag ka?
Gulong ba di?
Oh. Payag ka?
Kita eh.
Oy, ano, papunta?
Asa ada?
Ano to, stand pan to, bigay ko sa'yo.
Aw, kuya.
Ay, mga agoy pa rin. Mga agoy pala yun. Nakachamba. Kilala tayo ah. Sabi niya, vlogger daw oh. Boss, saan uwi mo, boss? Saan uwi mo? Wala unahan. Ano sana, humingi sana kami ng tulong. Ano kasi yung gulong namin, flat. Pwede ba dalhin mo sa ano? Sa vulcanizing? Ha? Pwede?
May ano, may reserva kayo?
Ayun nga, yung ano nga, reserve, ang, ano nga ipadala namin sa'yo, yung reserva kasi ano eh. Ah. So, payag ka? Ha? Ito po ang gulong. Ah. Ayan. Ito nga, boss.
Flat na yung gulong nyo.
Ano, kaya mo dalhin yung gulong?
Okay.
Kasi mabigat yun eh. Ay, ilagay mo lang sana.
Oh, pwede na.
Ito po. Salamat ha. Ito po yung gulong oh.
Okay.
Payag ka?
Ano ba yan?
Bigay ko sa'yo. Kasi pumayag ka eh, na dalhin mo yung gulong namin sa ano, sa vulcanizing.
Akala ko
Hindi, bigay ko sa'yo. Surprise.
Salamat.
Ha? Ano pangalan mo?
Manuel Pagapo.
Ah, Manuel din ako eh. Sige, salamat ha.
Ah, sige, salamat.
Sir, pa-picture mi, sir.
Ay! Sige, sige, sige.
Salamat, sir.
Sige, salamat. Sige. Ay, mga followers mo?
Eh, yes.
Sige.
Salamat, sir.
Sige, ingat ha.
Dayon. Pa-picture ba?
Sige, sige.
Hindi dayon ba? Ikaw. Balik kami.
Ah, mga followers gud mo?
Yes.
Ah. Sige, followers mo, bigyan ko kayo ng ano.
Followers mi, sir. Ibalik kami mi kay kailan mi sa imo ha.
Bigyan ko ng pang-snack. 500. Ha?
Salamat.
Sige, huwag niyong kalimutan mag-subscribe ha.
Ay, sir. Picture ba?
Subscribe sa ating YouTube.
Sige na, mi. Sir, pa-picture ba, sir? Driver.
Sige, sige.
Driver. Driver.
Ito, may sticker mo.
Ay, salamat.
Pakidikit na rin.
Sige, sige.
Sige.
Henry.